So mga kaibigan, welcome again sa ating video. Ang video ito ay para pa rin sa mga new drivers, sa mga nagsisimula pa lang mag-drive, at sa mga new owners ng mga sasakyan. Meron kasing nagtatanong sa atin at nag-comment sa video na kung ano ang tamang setting ng car aircon. Shoutout pala kay Aiden Gabriel. Nagtatanong kung ano ba ang tamang setting, especially sa tanghaling tapat. No, ano kaya ang tamang setting sa ating car aircon? So bago natin simulan mga kaibigan, so alam ko na yung mga iba hindi alam ang mga controls sa ating aircon, no? So yan muna ang ating isa-isahin kung ano ang function nito at anong gamit nito sa sasakyan. So tara, simulan natin. Let's go!
You're a superhero.
Alright, here we are again mga kaibigan. Dito tayo ngayon sa loob ng sasakyan kasi meron nagtatanong sa atin kung ano ba ang tamang settings ng car aircon. So yan ang mga haka-haka kasi iba-iba tayong mga paniniwala, iba-iba tayong mga nalalaman o mga idea, at depende rin sa atin kung ano yung gusto nating uh, settings ng ating car aircon. So sa akin lang ay gusto kong i-share kung ano yung natutunan ko o ano yung aking uh, nalalaman tungkol sa setup ng car aircon. So bago natin simulan mga kaibigan, ay ipapaliwanag ko muna ang mga controls ng ating car aircon. Okay, so dito sa harap makita natin ang controls ng ating aircon. So may tatlong switch, meron dito sa baba at meron ditong push button ito sa taas. Kasi iba-iba yung uh, control ng car aircon depende sa sasakyan. So dito sa atin is Mirage. So ito yung kanyang control ng ating Mirage. So una ay ituturo ko muna kung saan yung mga labasan ng hangin. So alam natin na sa baba sa paa mayroong uh, vent o labasan ng hangin dito sa ating paa, sa passenger side at sa driver side. At ang pangalawa, meron dito sa gitna, ito. Yan, so nakatutok yan sa harap, mismo sa ating mukha. At ang pangatlo, doon sa windshield, meron diyang labasan ng hangin.
So depende yan kung ano ang setup ng ating adjustment ventilation. Depende kung saan yung gustong flow ng buga ng car aircon ninyo.
Ito naman ang tawag dito ay air intake selector. May dalawang level, which is recirculation mode at fresh air mode. It means itong recirculation mode ay sa loob lang po ng sasakyan nagsisirculate ang hangin na galing mismo sa lamig ng aircon. At ang fresh air mode naman, it means ay sa labas galing kumukuha ng hangin ang blower ng aircon na pumapasok sa loob. Ito naman ang tawag dito ay defogger. It means kung nagmo-moist yung likod ng salamin ng sasakyan mo, ay pwede mo itong pindutin.
Alright, here we are again mga kaibigan. Dito tayo ngayon sa loob ng sasakyan kasi merong nagtatanong sa atin kung ano ba ang tamang settings ng car aircon. Depende sa atin. So dito sa akin ay ginagawa ko o habit ko talaga na sinasagad ko yung aircon. Kita naman ninyo, sinasagad ko, especially pag uh, tanghaling tapat, no? Especially ngayon ay tag-init. So sinasagad ko yung temperature at nilakasan ko yung kanyang blower para madaling lumamig sa loob. Yan. So kasi yung iba, nakikita ko sa kanila, no, ay yung kanilang temperature kalahati lang. Yan. Wala namang masama kung ano yung gusto nating temperature, no? Depende sa inyo. Pero sa akin ay nakasagad talaga. Pwede naman natin i-adjust pag sa palagay natin ay malamig na ang loob. So sa akin lang, pag especially sa tanghaling tapat, nakasagad talaga yung aircon ko. Especially sa nakabilad ng araw. So pagbukas ko ng um, engine, hindi ko muna uh, ino-on yung aircon. Binubuksan ko muna yung ating bintana para makapasok yung hangin, para mawala yung init sa loob. Binubuksan ko yung uh, pintuan para madaling lumamig ang loob bago natin i-on ang aircon. So yun. Tapos, yun nga, ang setup ko sa ating aircon ay ito, nakasagad, naka-on, naka-full ang yung temperature. So yun ang sagot ko, kasi ang purpose para madaling lumamig sa loob.
Depende ninyo, depende sa inyo mga kaibigan kung ano ang gusto ninyong temperature. Pero sa akin, para hindi mahirapan yung compressor, sinasagad ko, no? Sinasagad ko at nilakasan ko yung blower dito para madaling lumamig ang loob. At sa palagay mo na medyo malamig na, pwede naman natin hinaan ang blower. Yan. At kung gusto mo, pwede, pwede mo rin hinaan ang temperature. Yan. Depende sa inyo mga kaibigan. Yan lang ang sagot ko. Depende sa inyo mga kaibigan. So, ito. May naririnig ako at may nagtatanong rin kung malakas ba sa konsumo paglakasan natin yung blower. Yan. Totoo ba na lalakas yung konsumo ng aircon paglakasan natin ng blower? Ang sagot ko ay hindi po. Kasi yung blower, hindi po yan connection sa ating engine. Ang blower ay means fan, buga ng hangin. So hindi po siya nagkukonsumo ng uh, gasolina. Kahit lakasan mo pa ng blower. Ang kagandahan nga, madaling lumamig ang loob. Para hindi mahirapan yung aircon ninyo. Para hindi mahirapan yung compressor ninyo. Lakasan nyo ditong blower. Tapos pag lumamig na, pwede naman yung hinaan ng blower. Hindi po yan nakakadagdag ng konsumo. No, yung iba dito nakaset lang sa number one, nakaset lang sa number two, no, kahit mainit, no, sa loob, yan lang. So pag umpisa pa lang, galing pa sa bilad ng araw yung sasakyan, pwede natin isagad sa number four yung blower. Isagad yung temperature para madaling lumamig yung loob. Yan. Tapos pag lumamig na, pwede naman natin hinaan ang blower. Yan. Ganun lang. Para hindi magano mahirapan ang aircon. At yung sa konsumo sa gasolina, walang function ang blower sa gasolina. No? Kasi ang buga lang yan ng hangin. Yan po. So sana may natutunan kayo sa ating video ngayon. No, sana nasagot ko yung tanong ninyo, yung mga may katanungan kung ano ba ang tamang setup ng car aircon.
So ayun, hanggang dito lang mga kaibigan. At sana may natutunan kayo sa ating video. So hanggang sa muli, paalam!